A friendly reminder, watch a by golly wow. If you like it, watch it. Kung di ka happy, mag-next video ka muna at mag-chillax to the max.
Emilicious!
Ako si Svenja, ang simpleng prinsesa, pero may aray.
Kami ang Emmie's Girls!
Hello, Emmie's Girls! Ito na naman po tayo. Ngayon naman magka-gardening tayo. But before anything else, please like, share, and subscribe. Dito lang sa Emmie's Girls. Check it out, yo! Mahilig ako sa halaman. Yan. Biniyayaan yata ako ni Lord ng green thumb. Yan, meron akong mga sili. Meron akong ginger. Yan, may ginger ako. Yan. Meron akong kalamansi yata o dalandan yan. Ayan, dami akong rambutan. And then, parang gubat na itong aking garden kasi hindi ko na naasikaso. Ngayon na lang kasi bakasyon. Yan, sili. Tapos ang aking kamyas. Puno ng kamyas, bata pa siya. Yan. Halo-halo to eh. Mga halaman, may mga bulaklak, rosal. Ganyan, minsan may sunflower pa dito eh. Ayun, meron akong pinya. Isa, dalawa, tatlong pinya. Meron ako. Ayun si Svench. Hello! Tapos ito ang aming puno. Ang gusto ko matanggal itong puno ng cup. Yan. Puno ng ipil kasi pag bumabagyo, natatamaan, napuputol kasi hindi siya matibay, di ba? Napuputol. Tatamaan, namamatay ang aking mga halaman. Dito ko tinatapon yung mga nabubulok. Yan. Diyan. Para magsilbing fertilizer. Yung aking atis. Ay, malaki na ang aking atis. Meron ako ditong bench. Dati meron ako dyan ang kalabasa. Eh, tapos na.
Look at this. Mommy, look at this. Zoom in. Zoom in.
Ano?
Oh, di ba?
Pipirasin.
Oh, di ba?
Exquisite.
Ba yan? What's that? Oh, iyan. Di ba ang ganda ng lugar namin?
Flower vase one.
Ito ang subdivision na puro puno. Kasi walang masyadong bahay. Yan ang aking garden. Ang garden ni Emmie. Marami po nagtatanim dito sa paligid namin. Katulad ditong kapitbahay ko din. Oh, di ba? Ano tay? May mga nagtatapon ng ano? Hindi sila nagtatapon ng basura, no? Alam nila ang linis-linis. Nahihirap na hirap. Hindi ba nila alam na napakahirap maglinis? Tapos, basta na lang sila magtatapon ng basura, oh. Di ba, tay? Tay, naka-vlog ka, ha?
Ha?
Naka-vlog ka. Ano po pangalan nyo?
Chris. Chris Ortego.
Taga dito rin po kayo.
Doon sa kabila.
Ah.
Dito lang, sa Black Uwi na.
Buti nga naisipan ni na magtanim. Sino po nakaisip?
Hindi ko po alam.
Ang ating ano, presidente?
Presidente.
Oo nga, yun oh, sayang ang daming lupang ano, no. Tsaka ang daming tinatapon na lang ng basura. Oh, tingnan mo, oh. Oh, yan, oh. Tay, gusto niyo magtanim ng ano? Ang dami kong papaya, eh.
Kaya.
Oo. Ay, meron na, ano yung rambutan?
Sa amin pwede.
Ha?
Sa amin pwede.
Oo, ang dami kong tinapon.
Mabato kasi sa amin eh.
Kasi sa lugar ko, ano, magtatanim ako pero yung mabato. Hindi ka agad nabubuhay. Yung ano, yung mga halaman.
Ito yata, rambutan yata yun, oh.
O yan, rambutan yan. O buti na lang may ganito pang tao sa mundo, no? Kasi kailangan talaga mahalin natin yung mundong ibinigay sa atin ng Panginoon. Diba? Tayo rin tao eh. Kaya huwag tayong manisi ng iba. Huwag natin sisihin ng gobyerno. Ang sisihin natin, mga sarili natin. Maging responsible tayo. Tawagan nyo, tay.
Ha?
Ayun lang ang mensahe nyo sa madlang people.
Oo, yun lang. Madlang people yun lang.
Oo, no, yung proper disposal of ano, basura.
Garbage, so proper disposal of garbage.
Garbage. Ano, tay? Ano?
Proper disposal of garbage.
Ah, okay. Tingin ka naman dito.
Oh.
<laughs> Ayan.
<laughs> Wala akong ngipin.
Eh. Okay lang yun. Ako din walang ngipin eh. <laughs> Ang importante, malinis ang kapaligiran natin. Kasi nagbabago na, may climate change na.
<laughs> Oo.
Ramdam na ramdam na ng tao. Diyos ko.
Ramdam na ramdam na.
Oo.
Pabago-bago ng panahon.
Gawin natin ang dapat natin gawin bilang mamamayan ng Pilipinas, ng mundo. Bye, tay. Ito naman. O, di ba? Dahil sa mga tanim, nakapagtinda siya ng mga gulay. Ano ang ulam mo?
Nag-isda ka?
Ano isda mo?
Madami.
Ah, magkano?
160.
160 ang?
Salmon.
Ah, salmon lang ang dala mo?
Ha?
Salmon lang dala mo?
Salmon, tilapia, bangos, puset, galunggong, pampano.
Ah, naka-vlog. Ah, sige. Ah, sige. Bye-bye.
Ha?
<laughs> Babush! Ay, saluyot nga. Gusto ko saluyot. Ayan, bawal na nga magtapon, no? Tatapon pa rin sila, oh. Oh. Ah, di ba? Tama ba yan? Awa naman tayo sa mundo. Oh. Choink. Choink. Ayan, ang sisipag ng mga kapitbahay ko, di ba? Nang linis. Yan oh, malaking tulong sa mundo. Oh, kasi iwasan natin sana lumala ang climate change ng mundo. Oh, ayan, masipag, di ba? Everyday yan. Oo, bibidyohin kita. <laughs> Oh, ayan, di ba? Masisipag yung mga yan. Nakaala ti saluyot ko ijay garden ko. Kurang lang ti papaya. Ito ang aking mini garden. Ito ang pinag-iinuman ng mga street dogs o ng mga askal. Mosquito repellent lotus na binabantayan ng bibing ito na hindi gumagalaw. <laughs> Alam mo ba, nagsisilbi itong ano, inuman ng mga asong gala. Ito, sinong may gusto nito? Mine na. Ang mahal sa mall. O kaya sa ano, kahit sa mga tindahan ng mga ano, plants. Ang mahal. Ito ang aking cosmos. Ito, gustong-gusto ko rin ng cosmos.
Sa dami ng halaman ko, nagkaroon na ng bahay ng bubuyog dito. Dito kasi malamig. Ayan o. Ayan. May bagong tanim ako ng talong or eggplant. Sa pasulang naman. Tingnan natin kung mabubuhay at kung bibigyan tayo ng magandang bunga, magandang ani. Sambong kamyas. Naman ang mint leaves, ang aking mint. Kasi paborito ng anak ko ito, nilalagay niya palagi sa, nag-water therapy kasi siya palagi. Hindi kami masyado nagsasoda eh. So, yan, nagtanim ako ng mint. Nilalagay niya yan sa tubig, pampabango pa ng hininga. So, ilalagay niya sa fresh water or sa juice. Yan, mint flavor. Kahanap nga tayo ng mapipitas sa aking garden. Uy, uy, meron akong talong. Iisang talong. Yung isang mahabang talong ko ay pinitas ng iba. Wow, pang organic talong. Organic talong. Ang pinandidilig ko lang dito, kape. <laughs> Tubig na may kape. Tapos, ang idinidilig ko lang, yung imbak na tubig ulan. Kaya lang, pagka minsan kasi nilalamok. Kaya ito na lang, tubig gripo. Tapos nilalagyan ko ng konting kape. Konting kape. Tinuro sa akin yan nung kasama ko nagtatanim dito sa kabila.
Si Kuya Jun. Kape daw, sabi niya para, ewan ko, si-search ko nga kung ano ang naibibigay ng kape sa mga halaman. Bakit kape ginagamit niya? Pero usually, ginagamit niya yan tuwing hapon para daw pag daw kinabukasan, ang lalago daw ng halaman niya, ang sasaya, ang sisigla. Eh, ginagaya ko, okay naman, effective naman. Pag kapag kape sila, nagigising sila. Kapag nagkakape sila, pagka dinidiligan mo ng tubig na may halong kape, ibig sabihin, nagigising sila, kaya sumisigla sila. Ah, parang tao ah. Pero ginagawa ko lang yun, ano, yung kape na maglagay sa pandilig once a week. Ako, lahat ng nabubulok kong basura, yung mga pinaghugasan ng bigas, pinandidilig ko dito sa mga halaman. Yung mga pinaghugasan ko ng mga isda, yan, dinidilig ko. Nagsisilbi itong bitamina sa mga halaman, kaya malalago. Yung mga pinaghimayan ng mga gulay, di ba? O yan, yung mga bituka ng isda, diyan ko tinatapon, tapos kinakain ng mga hayop. O, di ba? Matataba siya. Yarn. Yung aking mga pinaghugasan ng gulay at prutas, iniipon ko rin para ipandilig sa halaman. Natural pataba. So, yung mga pinaghugasan ko ng prutas. Pandidilig ko rin. Iniipon ko lahat yan. Pinandidilig ko sa halaman. Nakakasave na kami ng water. Ay maganda pa sa halaman. Hugasan ng isda, iniipon ko at pinandidilig ko sa mga halaman. Pangpataba. Natural na pangpataba ng gulay at ng mga halaman.
Ito ang aking cattail. Kaya lang ano siya, masyadong matubig. Yung gustong-gusto niya ng tubig. Pag hindi mo lang siya nadiligan ng isang araw, nako, nalulungkot na siya. Apat na paso yan eh. Ewan ko kung nasaan na yung tatlo. Naglayas na yata.
Pati nga tawa-tawa meron ako. Pinapaso ko para malinis.
Dito, inilagay ko dito ang halaman na ito para hindi kami makita sa loob.
Ito, ang ganda nitong halaman na to. Tuwing summer lang talaga siya namumulaklak. In bloom lang siya pag summer. Galing pa to sa Japan eh. Ang daming buds. Paborito ko to kahit nung bata pa ako. Kasi may wild na ganito eh. May wild tayo sa Pilipinas nito. Halos parehong-pareho lang. Pero itong galing sa Japan, ang ganda. Ay, parang sampagita siya. Tapos ang bango. Yung bango niya parang sampagita. Ayan, Sis Benja. Na-appreciate niya ang aming garden. Wow. Smells good, no? Lalo pag dinry niyo yan sa loob ng bahay, napakabango. Kung maaamoy niyo lang. See that? Oh, in bloom. Hello mga ka-Emmy's girls and boys! Another tipid tip na naman. Ang inyong lingkod, Emmie Perez. Kung mayroon din lang naman kayong mga halaman o fresh na bulaklak katulad nito, ay pwede nyong gawing air freshener imbes na bumili kayo ng pang-spray. Di ba? May chemicals yan. Ito wala. Fresh na fresh. Ang bango, bango, bango. Ito lang po ang katapat niyan. Fresh flowers. In bloom flowers. At gunting. At syempre, vase para lalagyan dito mamaya. Papakita ko sa inyo. At ang bango, kung naaamoy nyo lang, napakabango. Ito po ang natural air freshener ko sa loob ng bahay. At pwede rin sa bahay mo, at sa bahay niya, at sa bahay nating lahat. Natural air freshener.
Pati nga dito sa loob ng bahay, meron ako. Diba? Kasi malamig at saka ang ganda sa mata.
Nakaglue kasi ang ating mga mata sa TV kapag tayo nanonood. Nakafocus lang ito, iisang tinitingnan. So para maiwasang mapagod ang mga mata, pumikit muna lang sandali and then tumingin sa halamang green ang mga dahon.
Para makapag-relax at makapagpahinga. Napapagod din kasi ang ating mga mata.
Kahit nga sa loob ng bahay, oh, ayan, oh, meron akong halaman. Oh. Diba? Ayan.
Napakabango po ng bulaklak na ito. Napitas ko na. At saka ito. Itong bulaklak na ito ang bango. Yung Dama de Noche kasi, sa gabi lang siya mabango. Pero ito, the whole night, saka the whole day, ang bango. Lalo na pagka nasa sarado, closed door, yung saradong bahay mo, ang bango nito. O, malaya ka na, Miles?
Yes!
Bunga Arts!
Hindi ko bunga.
Inat, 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 ang batang makulit. Namaga mata niya, oh. Ang the view. Ang ganun paligid, oh.